Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, gusto kong mag-share sa inyo ng aking pagbati ngayong kaarawan ng Pasko. Sa aking pamilya dyan sa Pilipinas, maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat, sa mga friends ko at sa, sa aking mga kaibigan dito sa ibang bansa, sa mga O F W. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Ah, gusto ko lang i-share sa inyo ang video ito. Ako po ay nagagalak at naging mas malungkot man ang aking Pasko dahil wala po ako sa piling ng aking family. Pero masaya ako dahil isang malaking regalo na po sa akin ang, ang pagiging malusog at malakas na katawan ng aking buong pamilya. At higit sa lahat, syempre sa akin, sa patuloy na aking pagtatrabaho, sa patuloy na lakas ng katawan na ibinibigay sa akin ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming mara-, maraming maraming salamat sa lahat po ng blessing na aking natanggap ngayong taong twenty twenty-four. Sa mga problema po na dumaan sa buhay ko, maraming salamat po Lord dahil alam ko naman na ibinigay niyo po yun sa akin dahil aking alam ko na alam niyo po na kakayanin, kaya ko at aking kakayanin. Hindi pa man po lahat na resolbahan ng aking problema pero alam ko na andiyan ka po palagi para sa akin, hindi mo po ako pababayaan. Bilang isang O F W, ilang taon na po akong malayo sa family ko sa tuwing darating ang Christmas. At yun ay ginagawa at tinitiis ko at aking ginagawa para po sa kapakanan ng aking pamilya, para sa kanilang kinabukasan, ganoon na rin po sa aking mga pangarap.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you.
Sa aking mga kapwa O F W, ah, wala man tayo sa piling ng ating family, pero maging masaya naman, masaya na rin tayo dahil syempre nakikita naman natin na masaya ang ating family na nasa Pilipinas, na kahit papano may kanya-kanyang handa sa hapagkainan, at higit sa lahat ay ang pagsasalamat, pasasalamat natin sa ating Panginoong Hesukristo.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank for being you.
Ngayong kaarawan niya, Papa Jesus, Merry Christmas and Happy Birthday sa'yo.
I'll be your best friend.
Sana ngayong taong twenty twenty-five na darating, marami pa pong blessing na dumating sa buhay namin at sana po wala na pong pagsubok na malubha o anumang mas ma-, nakakalungkot.
I'll be your guide whenever you need me.
Sana po lahat na lang ay masaya.
I'll be by your side.
Ah, umaasa po ako, Panginoon, sa lahat po ng aming mga pangarap ay iyong ibibigay sa amin.
I love you more and more and more each day.
Maraming maraming salamat sa lahat na blessing na ibinigay mo po sa amin sa taong twenty twenty-four.
I love you more and more and more, more than I can say.
Sana po lahat ng iyon sa mga tao po na mayroong negative o positive na hindi na, hindi man nakatulong or nakatulong sa akin.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love
Maraming maraming salamat sa mga taong nag-judge, sa mga taong patuloy na sumusuporta po sa akin at nagmamahal.
it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Maraming maraming salamat.
And I thank you for being you.
Ganun na rin sa mga tao na may ma-, mga sakit, masasakit na salitang nabitawan, at kung ako man po ay may mga sakit, masakit ding salitang nabitawan sa aking mga tao na nasaktan, ako po humihingi ng tawad, humihingi ako ng sorry, patawad, at tao lang naman tayo na pwedeng masaktan at pwedeng manakit.
Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine.
So, maraming salamat and God bless us all.
I'd be lost if not for you.
Sana'y maging happy lahat ng ating mga kababayan, ng ating mga pamilya ngayong Christmas.
And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
Maraming salamat and Happy New Year na rin sa inyong lahat. Sana'y mag-enjoy tayo ngayong kaarawan ng Pasko.
You're my sweetest addiction.
Malayo man tayo sa family natin, isipin lang natin na kasama natin sila at laging nandyan para sa atin.
You're my strongest inspiration, and I love you.
So yun lang guys. Sana'y nagustuhan nyo ang pag-share ko ng aking video na ito.
It's true, there's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Sa mga nakakapanood, paki-like and share.
And I thank you for being you.
<coughs> Aray ko, naubo ako. Sorry. Paki-like and share lang po and subscribe sa aking YouTube channel, Mamshie Mhay Vlog.
I will never let you go.
Thank you for watching and God bless us all. Merry Christmas and Happy New Year to all.
I will never let you go.
To God be all the glory. Thank you for watching.
You're my sweetest addiction.
Bye everyone.
You're my strongest inspiration, and I love
Once again, Merry Merry Christmas and a Happy New Year to all.
it's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
God bless us all. Bye. See you on my next video.
And I thank you for being you. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration, and I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine.